Leftover na ulam ay itatransform natin sa ganito. Yahoo! Sabi nga ng iba, huwag mag-aaksaya ng pagkain dahil maraming nagugutom. Kaya naman yung mga leftover nating ulam dyan ay huwag lang basta-basta nating initin. Pwede natin itong i-recook para maging mas masarap. Meron ako dito ang leftover na lamb chop. Ito yung niluto ko nung nakaraan, guys. Ayan. Ayan. Bale, ito yung lamb chop na hiniwa-hiwa ko ng maliliit. Ayan, tinanggal ko din dito yung medyo taba-taba at saka yung buto. Bale, yung natira na lang dito, yung mga laman lang talaga. Then, nag-slice na rin ako dito ng mga sibuyas na kulay pula and syempre itong spring onions.
Dahon ng sibuyas. Natin.
Then, pwede natin ilagay dito yung leftover na lamb. So, ito ay hindi ko nalalagyan ng oil dahil meron na siyang sariling mantika, no? Ito ng konting wine. Red wine. White pepper. Konting soy sauce. Konting asin. Sili. Sibuyas. Eto na guys, yung niluto natin na leftover na lamb chop and dahon ng sibuyas. Ipapartner ko lang siya sa tinapay. So magtitinapay lang muna tayo. Ayan. Ayan.
Ito ipapartner ko sa wheat bread or tinapay dahil nagda-diet po ako. Pero kung hindi ka naman nagda-diet, masarap po talaga itong ulam sa napakainit na kanin. Pwede mo itong itry na gawin sa mga leftover na pork chop, lechon, o kaya naman fried chicken.
At sa kahit ano pong klase ng leftover na karne, basta i-make sure nyo lang po na wala itong sauce and sabaw.
Yan.
Then, lalagyan ko lang ng konting dahon ng sibuyas. Ayan. And eto na. Kainin. Ayan o, ang sarap nito guys.
Para maiba naman, diba? Dahil kapag mga fried chicken, syempre ipiprito lang natin yan at mas magiging matigas. Kaya naman gawin nyo na lang po ang ganito.
Mas magiging masarap at syempre mas masarap itong ulam sa kanin. O, di ba? Nagkaroon ka na po ng idea kung paano ba marirecycle or mas magiging masarap yung mga tira-tirang ulam katulad ng fried chicken, pork chop, lechon, mga ganon. Basta yung mga walang mga sarsa. So, yun lang naman po. Sana po ay matry nyo. Salamat. Bye-bye.